Isang batang lalaki na nagngangalang Park Young Ho ang nakatira sa isang bahay kasama ang kanyang ina at ang kanyang kapatid na babae, si Chanmi. Kakalipat lang nila mula sa isang maliit na nayon patungo sa lungsod. Sa makatuwid, kinailangan nina Young Ho at Chanmi na simulan muli ang unang araw ng pag-aaral sa isang bagong paaralan. Si Young Ho ay pumapasok sa isang all-boys school, habang si Chanmi ay nag-aaral sa isang all-girls school. Samantala, sa ibang lugar, ang isang geeky na estudyante na nagngangalang Jinsu ay hinarap ng ilang mga bullies sa paaralan, na pinamumunuan ng isang estudyante na nagngangalang Kitae. Tumanggi si Jinsu na ibigay sa kanila ang kanyang baon nang hilingin nila ito. Hindi na kailangang sabihin, pagkatapos ay kinuha nila ang pera ni Jinsu sa pamamagitan ng puwersa, at sinaktan pa nila siya. Nakita ni Young Ho, na napadaan sa eskinita, ang insidente. Gayunpaman, nanood lang siya at walang nagawa, saka umalis. Pagkatapos, oras na para magsimula ang klase, at lumalabas na si Young Ho ay nakaupo sa tabi ni Jinsu, yung estudyanteng binubuli ni Kitae at ng mga kaibigan niya kanina. Sa oras ng break time, muling nagpakita si Kitae at pagkatapos ay binalaan si Jinsu sa pagsumbong sa kanya sa tagapayo ng paaralan. Natahimik lang siya sa banta ni Kitae, hindi naman siya ang nagsumbong sa kanya. Si Young Ho, nakatabi ni Jinsu, ay binigyan ng matalim na tingin si Kitae, at tila naiinis si Kitae sa parang hinahamon siya ni Young Ho. Pagkatapos ay binantaan ni Kitae si Young Ho na walang mangyayari sa kanya kung gusto niyang manatiling buhay. Imbes na matakot sa banta ni Kitae, ngumiti lang si Young Ho sa kanya. Pagkaalis ni Kitae at ng kanyang barkada, hiniling ni Jinsu kay Young Ho na maging mas maingat kay Kitae. Nang marinig ni Young Ho ang pangalan ni Kitae, nagulat siya. Ang pangalan ni Kitae ay nagpaalala sa kanya ng kanyang kaibigan sa elementarya, at totoo na sina Young Ho at Kitae ay nag-aral sa parehong elementarya noong sila ay mga bata pa. Pagkatapos ng klase, aksidenteng nakahanap si Young Ho ng boxing training center, at naramdaman niyang interesado siyang magsanay ng boxing. Pagpasok niya sa gym ay walang tao, kaya sinamantala niya ang pagkakataong subukan ang ilang boxing equipment habang nandoon siya. Maya-maya, dumating ang may-ari ng boxing gym at pinagalitan siya sa paggamit ng kanyang kagamitan ng walang pahintulot. Sinabi ni Young Ho na interesado siyang mag-enroll sa training center. Binigyan siya ng boxing coach ng isang form para sagutan at sinabing maaari na siyang magsimula ng pagsasanay bukas, ngunit sinabi ni Young Ho na nais niyang magsimula ng pagsasanay kaagad sa araw na ito. Mula sa araw na iyon, nagsimulang magsanay ng boxing si Young Ho ng may hilig at seryoso. Kinagabihan, nag-alala si Young Ho dahil hindi pa umuuwi ang kanyang ate. Pagkatapos ay tinawagan siya nito at hiniling na umuwi kaagad, ngunit ayaw ni Chanmi dahil gusto pa rin niyang i-enjoy ang kanyang oras sa karaoke club kasama ang kanyang kasintahan. Nakaramdam ng inis si Young Ho, at pagkatapos ay nagpasya siyang hanapin siya. Sa gitna ng daan, nakita ni Young Ho si Kitae at ang kanyang mga kaibigan.
Tinawag siya ng isa sa mga kaibigan ni Kitae at pinapalapit siya. Pagkatapos ay tinanong ni Kitae ang kanyang pangalan, at nang sabihin ni Yongho na ang kanyang pangalan ay Park Yongho, sa wakas ay nalaman niya na si Yongho ay kanyang kaibigan noong bata pa siya. Pagkatapos ay niyaya siya ni Kitae na makipag-inuman habang inaalala ang kanilang pagkabata. Nagtanong si Kitae tungkol sa mga magulang ni Yongho, at sinabi sa kanya ni Kitae na namatay ang kanyang ama. Matapos magkwento at alalahanin ang kanilang pagkabata, sinabi ni Yongho na kailangan na niyang umalis. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas ay nahanap na ni Yongho si Chanmi, na nagsasaya kasama ang kanyang kasintahan. Nilapitan siya ni Yongho at iniuwi kaagad. Gayunpaman, nabigla si Chanmi at labis na nalungkot sa kinikilos ng kanyang kapatid. Masyado raw mahigpit sa kanya si Yongho. Kinabukasan, inimbitahan ni Yongho si Jinsu sa kanyang bahay dahil gusto niyang tulungan siya ni Jinsu na mag-aral ng matematika. Sa oras ng pag-aaral, nahirapan si Yongho na intindihin ang paliwanag ni Jinsu, at nagutom siya. Pagkatapos ay niyaya ni Yongho si Jinsu na sabay na kumain ng pansit. Habang kumakain ng pansit, tinanong ni Jinsu kung bakit gustong-gusto ni Yongho na mag-aral ng matematika. Sinagot naman ni Yongho na ito ang kagustuhan ng kanyang ama. Gusto ng kanyang ama na mag-aral siyang mabuti. Mula noon, naging matalik na magkaibigan sina Yongho at Jinsu. Si Kitae at ang kanyang barkada ay nagsasama-sama at nagpa-party sa isang karaoke bar. Sa hindi inaasahang pagkakataon, may dumating na grupo ng mga third-year students sa pangunguna ng kalbong lalaki na si Chunhil at ginulo sila. Dahil sa pagdating ni Chunhil at ng kanyang mga kaibigan, si Kitae at ang kanyang mga kaibigan ay maaari lamang manatiling nasa baba dahil hindi siya pwede na lumaban sa kanyang mga nakakataas. Sa boxing training center, nakita ni Yongho ang isa sa mga estudyanteng tinuturuan ng coach, at parang nakaramdam siya ng inggit dito dahil hinayaan siya ng coach na mag-training mag-isa. Ngunit hindi ito nagpapahina sa kanya, kaya nag-practice siya ng mag-isa sa pamamagitan ng pagkopya sa mga galaw na itinuturo ng coach sa isa pang bata. Nang sumunod na araw, muling binubuli ng gang ni Kitae si Jinsu, at nang makita ni Yongho ang pangyayari, sinubukan niyang ipagtanggol si Jinsu. Sa wakas ay sumiklab ang away sa silid-aralan. Isa-isang binugbog ni Yongho ang mga bully, at madali niya itong napabagsak. Nagulat si Kitae nang makita niya si Yongho, na magaling makipag-away, pagkatapos ay binalaan niya ito na huwag makialam sa kanyang negosyo kung hindi ay hindi kailanman magiging mapayapa at komportable si Yongho sa paaralan. Pagkaalis ni Kitae, pinuri ng isang estudyanteng nagngangalang Sanghun si Yongho sa pagkakaroon ng lakas ng loob na labanan ang gang ni Kitae. Samantala, pinagalitan ni Kitae ang kanyang mga kaibigan dahil nakaramdam siya ng hiya sa ginawa ni Yongho sa kanyang mga miyembro ng gang. Iminungkahi ng isa sa mga kaibigan ni Kitae na balikan nila si Yongho upang mapanatili ang karangalan ng kanyang gang.
Nanatiling tahimik si Kitae matapos marinig ang suggestion ng kaibigan, parang ayaw nitong kumilos ng walang ingat. Sa pag-uwi mula sa paaralan, si Sang-hoon, na naghihintay kay Yongho, pagkatapos ay ipinakilala ang kanyang kaibigan, na si Haksu, kay Yongho. Tila, namangha si Haksu sa ginawa ni Yongho para ipagtanggol si Jinso at pigilan ang gang ni Kitae sa kanyang martial arts skills. Maya-maya, pumunta sina Yongho, Sang-hoon, at Haksu sa isang food stall para sabay na kumain ng tanghalian. Napag-alaman na kinamumuhian nina Sang-hoon at Haksu si Kitae dahil sa pang-aapi sa mga mahihinang estudyante sa paaralan. Pagkatapos kumain ng tanghalian ng magkasama, dinala ni Yongho sina Sang-hoon at Haksu sa gym. Habang nandoon, ibinunyag ni Yongho sa kanila na talagang natatakot siya kay Kitae dahil noon pa man ay bully na siya. Sina Sang-hoon at Haksu pagkatapos ay tiniyak sa kanya na hindi siya mahina at tiyak na makakaharap niya si Kitae. Noong isang araw, binugbog ni Chunhil ang mga miyembro ng gang ni Kitae dahil sa kakaunting pera na ibinigay sa kanya ni Kitae. Ipinaliwanag ni Kitae na may nagulat ng kanilang mga aktibidad sa lupon ng paaralan, kaya dapat silang mag-ingat. Gayunpaman, walang pakialam si Chunhil sa anumang dahilan. Pag-uwi mula sa paaralan, pumunta si Yongho sa tindahan ng kanyang ina, at pagdating niya doon, nakita niya ang kanyang ina na inaakit ng customer na umiinom sa tindahan. Naisip ni Yongho na bugbugin ang mga lalaking iyon, ngunit nagpasya siyang pabayaan na lang dahil nangako siya sa kanyang ina na hindi makikipag-away. Sa wakas ay nagpasya si Yongho na pumunta sa isang boxing center at ilabas ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagsasanay sa boxing. Pagkatapos ng pagsasanay, aksidenteng nakita ni Yongho ang kasintahan ni Kitae, si Haijin, sa harap ng isang motel. Sa sandaling iyon, tinanggihan ni Haijin ang imbitasyon ng kanyang senior na makipagsaya sa kanya, ngunit patuloy niya itong pinipilit. Nang mapansin ang pangyayari, pinili ni Yongho na huwag makialam at saka umalis. Ilang sandali pa, matapos matagumpay na makatakas mula sa kanyang senior, lumapit si Haijin kay Yongho at tinanong kung bakit hindi siya nito tinulungan, at si Yongho ay tahimik lang at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Sa kanyang pag-uwi, nakita ni Yongho ang isang batang lalaki na sinisigawan ang kanyang kapatid, at walang dalawang isip ay sinuntok niya ang batang iyon, ngunit pinagalitan siya ni Chanmi dahil sinaktan niya ang kanyang kasintahan. Si Kitae at ang kanyang barkada ay bumalik sa pambubuli. Sa pagkakataong ito, hiniling nila sa kanilang biktima na nakawin ang pera ng kanyang ina at pagkatapos ay ibigay ang lahat ng pera sa kanila. Samantala, inimbitahan nina Sang-hoon at Haksu si Yongho na lumaktaw sa klase at magsindi ng sigarilyo sa likod bahay ng kanilang paaralan. Habang tinatangkilik ang kanyang sigarilyo, nagtanong si Yongho tungkol sa isang estudyante mula sa Yongjin High School na nagngangalang Jung-il, at sinabi ni Sang-hoon na sikat si Jung-il bilang isang marahas na bully.
Sinabi ni Yongho na si Jung-il ay nobyo ng kanyang kapatid, at kagabi ay inaaway niya ito dahil sinaktan ni Jung-il ang kanyang kapatid. Namangha sina Hakso at Sanghun sa katapangan ni Yongho. Pagkatapos ng klase, hiniling ni Haijin kay Yongho na sabay na umuwi, at inalok niya si Yongho na makipagkita sa kanyang kaibigan, ngunit hindi interesado si Yongho sa alok. Maya-maya, hindi inaasahang nakasalubong nila si Kitae at ang kanyang barkada. Nang makita ni Kitae ang kanyang kasintahan kasama si Yongho, tinawag ni Kitae si Haijin at biglang sumandal upang halikan siya sa harap ni Yongho at ng kanyang mga kaibigan. Mukhang sinadya ito ni Kitae para sabihin kay Yongho na girlfriend niya ito. Gayunpaman, mukhang walang pakialam si Yongho at lumayo roon. Kinabukasan sa paaralan, iniabot ni Kitae ang mga ninakaw na pera kay Chunhil, at pagkatapos matanggap ang pera mula kay Kitae, binalaan ni Chunhil si Kitae na mag-ingat sa isang senior na nagngangalang Sangki. Habang papunta sa kanyang bahay, biglang hinarang si Yongho ng mga estudyante mula sa Yongjin High School. Gusto nilang maghihiganti kay Yongho sa pananakit kay Jung-il ilang araw na ang nakakaraan. Isang laban ng isa laban sa tatlong tao ang naganap. Dahil sa dami ng kalaban, mukhang nahihirapan si Yongho sa kanyang mga kalaban. Buti na lang at dumating sina Sanghun at Haksu sa tamang oras para tulungan siya. Sa wakas ay nanalo ang tatlo sa labanan laban sa Yongjin High School. Mula nang mangyari ang insidente ng pambubuli na kinasasangkutan ng mga mag-aaral ng Yongjin High School, si Yongho ay lalong nagsasanay ng boxing, walang araw na hindi siya nagsasanay. Ginawa niya ang lahat para lumakas siya at kaya niyang harapin ang mga bully na iyon. Isang araw, pagkatapos ng klase, pumunta si Yongho at ang kanyang tatlong kaibigan sa isang convenience store kung saan bumili sila ng mga merienda at inumin. Habang kumakain sila ng mga binili nilang merienda sa harap ng convenience store, lumapit sa kanila si Kitae at ang kanyang barkada. Inilabas ni Kitae ang kanyang pagkadismaya kay Yongho, na kamakailan ay naging sikat sa kanyang katapangan laban sa mga bully. Sinubukan ni Sanghun na labanan si Kitae, wala naman daw masama sa galaw ni Yongho, tapos binato siya ni Kitae ng inumin sa mukha. Upang maiwasan ang away, hiniling ni Yongho ang kanyang mga kaibigan na umalis doon. Pagkatapos ay nagkaroon ng talakayan si Yongho at ang kanyang mga kaibigan tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin para matigil ang karahasan ni Kitae at ng kanyang mga barkada. Hinikayat ni Haksu si Yongho na salakayin si Kitae, ngunit tumahimik lang si Yongho, at pagkatapos ay nagpaalam siya sa kanyang mga kaibigan. Habang pauwi, aksidenteng nakasalubong muli ni Yongho si Haijin. Pagkatapos ay niyaya ni Haijin si Yongho na sabay na maghapunan. Pagkatapos ng hapunan, hinatid ni Yongho si Haijin pauwi, ngunit sa kanilang paglalakad, hinalikan siya ni Haijin. Sinabi ni Haijin na nagsimula na siyang magkagusto sa kanya. Natigilan si Yongho sa pag-amin ni Haijin ng pagmamahal sa kanya.